Mga boss, ating basahin to. Simula pa nang ginawa yung Dolomite ay hindi ko na nakikita kung anong kahalagahan yan. Sabi yan ni Senator Loren Legarda, mga boss. <laughs> Yan mga boss, ayaw yata ni Senator Loren na luminis itong Manila Bay. Dahil sa haba nga naman ng panahon, yan ay madumi mga boss. Puno ng basura, naglulutangan. At syempre, pag basura mga boss ay unang-una ay nakakaapekto ito sa kalusugan ng mga taga Manila mga boss. Hindi lang taga Manila, marami pang naapektuhan dyan. At pangalawa ay nagiging masama ito sa paningin ng mga investor mga boss, no. Limang presidente na ang dumaan mga boss ay hindi nalinis yung Manila Bay. Kung hindi kay Tatay Digong na di naman siya <laughs> taga Manila mga boss, no, ay siya pa ang nagka-concern na linisin niyang Manila. Si Tatay Digong ay taga Davao mga boss, no. Pero siya lang ang presidente na naglakas loob, inutusan niya ang kanyang kabinete na linisin niyang Manila Bay at ilagay yung Dolomite Beach na yan mga boss. So kita nyo naman ngayon kung gaano karami na yung mga tao na namamasyal dyan. At syempre, less pollution na mga boss dahil wala ka nang nakikitang palutang-lutang na mga basura. At syempre, kaka-attract na rin ito ng mga turista mga boss. Kita mo naman kung gaano nakalinis yan. So, ano bang <laughs> pinuputok ng butsi nito ni Senator Loren Legarda? Ayaw niya yata na luminis ang Manila Bay. Yan ba ang target mo, Senator Loren? Talagang gigil na gigil siya dyan mga boss. So, sa bagay, sa haba din ng panunungkulan ni Senator Loren, ano bang nagawa din nito mga boss?